Hello everybody and welcome back to my vlog. And for today's video, may idea na kayo dahil nasa title pa lang natin, tayo po yung magkakaroon ng empty tour. <laughs> Empty room tour slash tindahan. <laughs> So ito na po, tapos na po yung ating pinapagawa na tindahan at maliit na kwarto. Dati po, in-expect lang po namin na mga 2 to 3 weeks, pero inabot po tayo ng 1 month. <laughs> Bakit ba inabot ng 1 month? Malalaman nyo mamaya. At sana matapos nyo yung vlog. At sasabihin ko na sa inyo kung magkano yung nagastos ko. Ano ba yung mga nangyari habang pinapagawa ko itong bahay na to. Yung nasa likuran, hindi po yan yung pinagawa ko. Background lang po siya. At yun, excited na ako ipakita sa inyo. At yun nga, magkano ba yung nagastos ko sa pagpapagawa nitong maliit na kwarto na to. At bago ko simulan tong vlog na to, gusto ko muna magpasalamat kay Tita Ani, na shoutout kay Tita Ani dahil pinayagan niya kami makapag tayo ng maliit na space dito sa area niya, na kung hindi niya kami pinayagan, eh, hindi kami makapagpatayo ng ganito. At yun, excited na ako. So, just keep on watching. So, ito po yung harapan namin. At meron po tayo ditong maliit na aircon. Ilang horsepower to? 0.5?
0.5.
0.5. At ito po ay Kelvinator. Opo, nag-promote na ako Kelvinator. At yung nagpintura nito, hindi lang po ako nagpintura nito, kasama ko po yung aking sister-in-law. At dito po sa aming dingding, meron po tayo dito amakan na nabili natin itong 600 pesos ang isang ano, no? Parang isa ang kabuuan ng ano, parang siyang plywood, no? Na size.
Size.
So 600 pesos ang isa. Bali nakaapat tayo dito, 'di ba? So umabot din siya ng 2,400, tapos may ano pa siya, may delivery charge. So pero sa loob nito, hindi siya amakan, ano siya, Hardiflex. Kumbaga sa loob Hardiflex, sa labas yung amakan. At ano na po ito, nagbarnish na po ako dito. Pero ibang varnish yung ginamit ko dyan. May binigay kasi. Basta ipapakita ko sa inyo kung ano yung varnish na ginamit ko. Tapos itong bintana, ang kulay nito is chocolate. Yun yung napili kong kulay para lumabas yung pinaka ano niya, yung bintana niya. So ito yung side. At yeah, amakan din yan. Tapos dyan yung lagayan ng aming ano, mga soft drinks para Hindi magulong tingnan kasi kapag nasa harapan, magulong tingnan, di ba? So, diyan ko nilagay yung amakan. Tapos, ay, diyan ko nilagay yung ano, soft drinks.
Ano makan?
Tapos yan, mapapansin nyo, may sumobra siya na graba. So, yun, instead na masayang, nilagay na lang namin dito, pinatag-patag namin to, tapos nilagay namin yung graba para hindi sayang. Kasi pag bumili ka kasi niyan, hindi ka nakakabili ng 3/4. Walang 3/4 na nabibili, as in 1/4 ka na yung mabibili mo. Walang, basta yun ang pinaka-minimum, 1/4. Naglagay din ako ng varnish dito para lumutang-lutang kahit pa paano, pumusyaw-pusyaw. Tapos ito yung, ano yung tawag dito? Alulod. So kasama din po ako paggagawa nito. Basta halos lahat. <laughs> Ang hindi lang ako nakasama is yung sa ganito. Sa mga halo-halo blocks. So yeah, may receiving area tayo dito. Pwede magkape-kape. <laughs> Tapos yeah, may mga kalakalamansi dyan. Puno ng malunggay. Tapos dito, yung saging. Tapos itong pintuan, nagpapasalamat ako sa nag-sponsor, kay nanay, at saka kay kuya. Kasali ba si kuya?
May question mark ba?
<laughs> So isa siya sa nag-sponsor at medyo pricey din to. Although simple lang yung design kasi the more kasi na mas maganda yung design, the more na mas mahal siya. I think nasa 6,000 mahigit yung magandang design. Pero ito mura lang to, nasa 3,000, di ba? Mura pero pricey.
3,600.
3,600, magano pricey din siya. Tapos yan, binarnisan ko na rin siya. Tapos yan, pakita ko sa inyo yung tindahan. Taran! Ito na yung tindahan. So siya, yan, inayos na rin namin to. Meron tayo ditong ref. At ito po ay binili din namin. Magkano bilhin natin dito?
Ah, 16,500.
16,500. So yan, pag negosyo siya, yan, may mga yellow, ice pop, tapos yung mga soft drinks, yan, nandyan siya. So worth it ang yung space niya, no? Talaga marami kang mailalagay. Lalo na ngayon, malapit na mag-summer. So mabenta yung mga ice pop natin tsaka yellow. Tapos meron tayo dito, ano din, freezer, di ba? May freezer din kami dito. I think unang-una namin itong binili bago dito. Kung napanood yung mga vlog ko dati nung hindi pa ito pinapagawa, parang ano lang to, stante lang, di ba? Kahoy lang, tapos plywood. Pero hindi na namin siya pinalagay kasi mas ano kasi, parang mas okay kasi yung ganito. At ito po ay nabili na po namin via TikTok ba? TikTok shop.
So, doon lang po namin nabili. Magkano ang nabili natin to?
900 each.
900. At yun, mamimili ka naman ng kulay. Puti at saka black na naman yata, no? Ito yung kwarto namin. At ito, Hardiflex po to. Hardiflex. Lahat yan, Hardiflex. Mula kisame. Tadaan! Ito na po yung kwarto namin. So, ito yung bintana. Pag nasa loob, ito siya. Tapos, aircon namin. Pero wala pa kami dito, ano, wala pa kaming gamit kasi nga empty.
Gamit.
<laughs> Empty. Empty room tour. So, ibig sabihin wala. Huwag kayo maghanap. Baka sabihin nyo naman, ba't wala kaming kama, wala kaming cabinet. Empty pa nga eh. <laughs> So, ito siya. Bali, ang plan namin dito kami maglalagay ng bed, ng kama. Kaya lang, wala pa kaming budget para sa kama. Bali, ang ano lang yata is magpapagawa na lang kami kay ano. Kung sino yung gumawa nitong bahay na to, siya na rin siguro yung gagawa ng ano ng kama. I think parang sinuggest niya na libre na lang daw. <laughs> Wala nang bayad. Kumbaga, bibili na lang kami ng gamit ng tubular na 2x3. Tapos siya na yung mag-welding, siya na yung mag-aayos. Tapos siguro dito, ilalagay natin dito yung mga kabi-cabinet, lamesa. So maglalagay din kasi kami ng may mga gamit-gamit din kasi kami na galing pang Bahrain, eh, sobrang dami pa naman. Siguro dapat bumili ka ng ano, parang ganun din.
May maliit naman na mababa.
Oh, para dyan mo na lang ilagay.
Pwede dyan yung kanto dyan.
Pero itong aircon, na-try na namin to. Oh.
One muna.
Oh.
Mag-one ka muna. Huwag mo siyang idiretso. One ka muna.
Quiet cool. Oh, two.
One.
Two na yan eh.
Wala eh.
One. Oh, yan siya. Hindi siya maingay kasi naka ano naman siya eh. Naka-quiet cool siya.
Ano to?
Fan. Quiet cool, high cool, turbo cool.
Huwag mo siyang idiretso na gano'n.
So, yan. So, yan.
Eh, bukas mo yung bintana. Kaya mo muna, huwag mo na muna patayin.
Huwag na, patay mo na. Maingay. So, saktong-sakto to dahil malapit na mag-summer at yung mga aso, hassle din kasi kapag walang aircon. Hassle din kapag walang aircon. So, lalo na dito sa Pilipinas, napakainit. And that's it. Yun lang yung ating tour. Tapos na. Sobrang liit lang naman, di ba? Pero importante is convenient yung aming tutulugan, yung area namin. At ulitin ko ulit, sobrang thankful kami kay Tita Annie dahil pinayagan kami magtayo ng ganito na kahit maliit lang, sobrang thankful kami and blessed kasi ayun, kahit hindi namin sariling lupa to, pinayagan niya kami. Tapos gumastos man kami, pero okay na rin kasi Makikinabangan namin naman, di ba? At yun, sabi ko sa inyo, bakit ba kami inabot ng isang buwan na dapat ay 2 o 3 linggo lang? Unang reason, ang usapan kasi namin, di ba, 2 to 3 weeks, dapat matapos na. Kaya lang, ang usapan namin nung kausap ko, after 1 week, kasi may tatlo kasi akong gumagawa, dalawang skilled tsaka isang helper. So parang napagkakasunduan namin, after 1 week, dalawa na lang yung matitira. Isang skilled at saka isang helper. Kaya lang ang nangyari, sabi nung kausap ko, yung gumagawa nito talaga, ang instead na helper yung ititira niya, yung isang skilled ang ititira. So, pero ang nangyari, hindi pumayag yung isang skilled. Ang gusto niya mangyari, parang, kasi nga magkakaibigan sila, magkakilala, parang kung hindi mo siya kukunin, hindi na rin siya sasama. So, ganun nangyari. So, sa madaling salita, naghanap pa kami ng manggagawa. So, nung nakahanap kami, which is skilled naman siya, okay naman siya, okay naman, mabilis siyang magtrabaho, wala akong masabi. Kaya lang, nagkaroon siya ng problema sa kanyang health. So, nangyari, tumaas yung kanyang blood pressure. So, muntik na siyang ma-stroke kasi sobrang taas ng kanyang blood pressure. No, although nakapasok pa siya dito, pero pinauwi na rin namin siya. Sobrang taas ng kanyang blood pressure. At sinasabi ng doktor, mabuti na pagpa-check up siya. Kung hindi, mauwi siya sa pagka-stroke. So yun, nagka-problema din kami na dapat matatapos na siya kasi siya yung gumagawa ng ano, hati kasi sila ng trabaho. Kasi pareho nga silang skilled, so hati sila ng trabaho. So dapat yung nakasign sa kanya is magagawa na niya, pero dahil nga ganun nangyari, so ako na yung sumalo. Ako na yung naging helper. Sabi ko sa gumagawa nitong bahay na to, sabi ko, instead na maghanap pa tayo ng helper, wag na lang, ako na lang. So ako na lang yung sarili ko na lang yung binolunteer ko na tumulong para ma-lessen na rin yung budget kasi sobrang tight na nga yung budget namin. Kasi ang plano lang namin dito is mga 80,000. Pero hindi na meet yung 80,000 namin na budget. Lumampas pa kami sa 80,000. Lumampas pa kami sa 100,000 pesos. Opo, lumampas kami ng 100,000 pesos sa pagpapagawa nitong bahay na to. Kasi nga, materyales, yung labor, kasi malaking factor yung labor talaga.
Pero okay na rin kasi na-experience ko rin naman kung paano to nung pinatayo to. At least parang naging malaking, ay, alam mo yun, nakakaano din sa pakiramdam dahil kasakasama ko nung pinatayo to, na kumbaga bawat halo ko ng semento, ng graba, ng buhangin is nandun. Bahagi ako noon nung tinayo tong ano na to, tong room na to. So yun nga, hindi nasunod ang budget, 100,000 mahigit yung nagastos namin, naka 100,000 mula labor, materyales, pagkain, pati yung sa electrical kasi hindi sila, kumbaga naghanap pa kami talaga ng electrician eh para maitayo yung mga kuryente. Kasi nga lalagyan namin ng ref, ng freezer, ng aircon. So kailangan talaga namin mayroong sanay na magkabit ng kuryente. Eh medyo natagalan din doon, mga ilang araw din siya pabalik-balik kasi nagkaroon din ng problema. Sobrang ano nga, sobrang aywan ko, sobrang nakaka-frustrate itong pagpapatayo na to. Pero ganun pa man, tapos na yun, move on na tayo. At yung budget, wala na tayong magagawa. <laughs> Kasi sabi nga, kung gusto mo sumakit ng ulo, magpagawa ka ng bahay. Kaya ito, yun namang mga naipon namin na konting pera, at least may napuntahan naman, di ba? So, kayod na lang ulit, trabaho na lang ulit para maibalik ulit. Hindi man maibalik yung dati, pero at least, kumbaga, gumagalaw kaysa naman yung wala, di ba? At kung gusto niyo magpagawa ng bahay, kontakin niyo lang kontakin niyo lang tong Facebook page na to na pwede kayo magpagawa sa kanya. At sobrang naano din ako, na-challenge din ako sa mga materyales kasi marami akong natutunan, marami akong mga natuklasan na, ganun pala to, ganito pala, ganito pala yung tawag. At saka nakaano din ako yung mga presyo, saan makakakuha, natuto rin ako mag-canvas ng mga presyo na hindi ka lang nag-focus sa isang hardware, marami din kami napuntang hardware. At yun, sobrang memorable tong pagpapatayo na to. Kung bibigyan man ng pagkakataon na magpapatayo ng bahay, kung ipagkakaloob ng Panginoon, why not, di ba? At least meron na tayong idea. So, yun lang yung vlog natin for today. Please don't forget to subscribe our YouTube channel and click the notification bell para every time na mag-upload ako ng video, updated kayo palagi. Hanggang sa susunod ulit na vlog. Paalam! Bye-bye!